Magandang umaga, magandang hapon, o magandang gabi sa inyong lahat. Ito po ang Apo Anman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama. Sa araw na ito ay bibigyan natin ng linaw ang katotohanan patungkol sa kulam. So ano ba talaga ang kulam at bakit maraming taong natatakot patungkol dito, no? At the reason why kung bakit ko ito itinatopic dito sa ating vlog ngayon ay upang mabigyan ng linaw sa kalahatan kung ano nga ba talaga ang kulam. Dahil kasi kahapon ay may tumawag sa akin na nais magpagamot. Siya ay taga Batangas, nakalimutan ko na kung saan, Santo Tomas yata, or San Juan or whatever. No, basta ang mahalaga ay nakausap natin siya at idinudulog niya na pakiwari niya sa sarili niya, siya ay nakulam dahil tuwing madaling araw ay hindi daw siya nakakatulog at nahirapan huminga. Bukod sa payong medikal na sinasabi natin na magpatingin o magpasuri sa doktor, eh binigyan din natin siya ng lunas patungkol sa kanyang nararamdaman. So ang kulam, ito ay hindi naman masama at hindi rin ito mabuti. They are neutral, no? They are neutral. Ito ay kakayahan natin lahat. Ito ang kakayahan natin sa paglikha at gayon din kakayahan din natin sa pagwasak. So depende na lang kung sino ang gagamit nito. At ang paglikha o pagwasak ay maaari ding mabuti o masama. Depende sa sino mang tatanggap nito. Pero kadalasan ang pagkaunawa natin dito, basta pag sinabing kulam, <clears throat> kahit sa mabuti mo gagawin, ito ay masama. Dahil kasi nga ayon sa katuruan na inyong tinatanggap mula sa simbahan. Bilang Luntiang Aghama, miyembro ng Templong Anituhan, tayo ay sumusunod sa kagawian ng ating mga ninuno, sa ating tradisyon. No? So, ano ba ang ating pagpapahayag o paniniwala patungkol dito? No? Lahat tayo, bilang isang Pilipino, ay nakagisnan natin ang katagang nausog. No? Yung salitang usog, it means move. No? Usog ka dyan, urong ka, mga ganyang bagay. Pero meron ding sakit na nagaganap na ikaw ay nauusog. No? Katulad ng paghalimbawa, ng isang tao bumati sa iyo, pagod na pagod siya. After niyang batiin ka, ikaw ay nagkakasakit. So yun ang tawag ay usog. And most people will also think that it is an evil eye or psychic attack or psychic vampire. No? Pero merong mga usog na sinasadya. Usually itong usog kasi hindi sinasadya eh. Basta't biglang natuwa ang isang tao, pagod na pagod, at binati ng isang tao, no, yung taong binati, yun yung nagkakaroon ng sakit. Kadalasan nananakit ang tiyan, pinagpapawisan, masakit ang ulo, nahihilo, nagsusuka. No? So, kung hindi maaagapan at magagamot yon, no, buong maghapon ka magkakasakit. Low ang energy mo at hindi ka makaka-perform at maaari nga magresulta ng kamatayan. So, ginagamot natin to, no, yung mga usog.
Pero yung usog na yan ay hindi siya sinasadya. Pero ang usog na sinasadya ay tinatawag natin kulam. Oo, kasi maraming tayo bilang tao, no? Or tayong lahat bilang Pilipino, madalas sa atin pag tayo naiinis sa isang tao, ay nagkakaroon tayo ng wish or negative thoughts patungkol sa taong kinainisan natin. Na minsan sasabihin natin, ay maaksidente ka sana, madapa ka sana, mamatay ka sana, etc. etc. At iba pa, no? So, itong negative thought na ito, it seems harmless kasi nasa isip mo lang naman. Pero yung thought form na yun is nag-e-exist sa spiritual realm. At once ito ay nag-exist sa spiritual realm, meron siyang possibility of manifesting into the situation dito sa physical plane of existence, no? So kaya ngayon ang dami-dami mga kasamaan na lumalaganap sa mundo. Kahit isang taong mabuti, nag-isip ng masama, eh nagmamanifest ito. At isa pa rin form of manifestation is yung mga napapanood natin sa television, sa Netflix, or sa computer natin ngayon, or sa movie. At gayon din yung mga thought forms na isinusulat ng mga writer at mga author na maraming mga tao eh tinatangkilik ang mga ganong klaseng panulat o ganong klaseng palabas, ang pelikula, yung mga crime and violence. At ngayon, katulad na yung, I think, tayong lahat, damay tayo at naapektuhan tayo ng 2020, yung pandemic is mga zombie apocalypse. Na up to now, no, up to now, meron pa rin mga ganong bagay na palabas na ating pinanonood at nagandahan tayo pero natakot tayo, no? So, ibig sabihin, tinanggap ng publiko ang mga ganitong thought forms na nangyayari sa atin ngayon. Pero ang kapangyarihan ng kulam ay dumidepende sa taong tatanggap nito, no? So, ikaw bilang isang tao, hindi ka tatablan ng kulam. Bakit? Kung ikaw ay kikilalanin mo na ikaw ay nilikha ng Diyos, si God ang makapangyarihan, nag-iisa, no? Wala naman kasing ibang Diyos, no? Ako naniniwala din ako sa Muslim na there is one God, no? La ilaha illallah. Na iisa lang ang Diyos at wala nang iba, no? So totoo po yun. Kasi ganun din naman ang tinuro o kinalakihan natin sa Kristiyano. Although, sa Katoliko, no, merong God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Pero sa kabuuan, wala na pong ibang Diyos. Iisa lang po ang Diyos natin, no?
Paano nagkaroon ng maraming pangalan? So siguro ibang topic na po yun, no? Pero ikaw, maaring ikaw ay Kristiyano o maaring ikaw ay Muslim, no? So iisa lang po ang Diyos natin. Kung iisa lang ang Diyos natin, wala na pong ibang kapangyarihan na umiiral sa mundong ito, kundi ang kapangyarihan ng Diyos. At ang Diyos mismo ang siyang lumikha ng lahat ng bagay at sinabi nga niya sa kanyang Biblia, no, sa Biblia, na ang lahat ng nilikha niya ay mabuti at maganda. So kung lahat ito ay mabuti at maganda, ito ay perfect. Dahil kasi Diyos na ang nagsabi nito eh. Ngayon, tatanong niyo, sino si Satanas? Bakit merong Satanas? No? At bakit ba meron siyang kapangyarihan? Sa katotohanan, walang kapangyarihan si Satanas na hindi ipahihintulot ng Diyos. Mula sa Biblia mismo, no? Mula sa Biblia ng Katoliko or ng mga Kristiyano, ay makikita natin sa Job chapter 1 verse 6 to 22 ay sinabi dito, "Now there was a day when the sons of God came to the present themselves before the Lord, and Satan also came among them." So ibig sabihin, kabahagi si Satanas ng Son of God, no, sa kategory ng Son of God. Ang version ng Bible na ito ay English Standard Version, no? At sinabi dito on verse 7, the Lord said to Satan, "From where have you come? Saan ka galing?" Satan answered to the Lord and said, "From going to and fro on the earth and from walking up and down on it." And the Lord said to Satan, "Have you considered my servant God, that there is none like him on the earth, a blameless and upright man who fears God and turns away from evil?" Then Satan answered the Lord and said, "Does Job fear God for no reason? Have you not put a hedge around him and his house and all that he has on every side? You have blessed the work of his hand, and his possession have increased in the land. But stretch out your hand and touch all that he has, and he will curse you on your face." And the Lord said to Satan, "Behold, all that has in your hand, only against him do not stretch out your hand." So Satan went out from the presence of the Lord. So dito, parang pinakikita dito na even si Satanas ay under sa kapangyarihan ng Diyos at wala siyang karapatan o kapangyarihan na parusahan o bigyan ng karamdaman o anumang paghihirap ang mga tao unless pinayagan ng Diyos. No? Dito, pinakikita dito, pinayagan ng Diyos, Ama, na makapangyarihan sa lahat, si Satanas, na subukin si Job. No?
At dito, ang pagsubok na ito ay pagsubok ng pananampalataya. Ganon din para sa iyo. Ganon din para sa atin. No, sinusubok tayo ng dakilang kapangyarihan para makita ang ating katatagan. Katatagan saan? Pananampalataya sa Panginoong Maykapal na tayo ay mabuhay ng mabuti. Kahit nasa gitna ng kahirapan, alam natin si Satanas o yung sinasabing Satanas ang nagbibigay pasakit sa atin, sa ating mga paghihirap. Pero ang tanong nito is paano tayo magiging matagumpay sa mga pagsubok na ito? Parang sa pagpunta ng eskwelahan, di ba? Tinuturuan tayo at after the end of every lessons, eh meron tayong examination, pagsusuri. Dito, tinitingnan ng ating teacher kung tayo ba ay talagang tunay na natuto. Our teacher never intend na talagang pahirapan tayo, no? Pero may mga subjects na mahirap na kailangan talagang pag-aralan at kailangan talagang magsulit, i-test, subukan. Kung talagang natutunan natin, halimbawa sa pagluluto, kung tama ba ang mga ingredients natin, like yung pagsisindi ng apoy sa kalan, paghasa ng kutsilyo, sa panghiwa, yung tamang paghiwa, di ba? Kasi kung hindi tayo marunong, no, parang sariling kaalaman natin at hindi tayo gumamit ng mga teknik na itinuro ng ating teacher, maaring mahiwa natin ang ating sarili. No? So ito yun. Ngayon, patungkol sa paggamit ng mahika or magic or ng kulam, ito rin ay bigay sa atin ng Panginoong Maykapal. Babasahin ko naman yung sinasabi ng banal na Quran ng mga Muslim, kapatid natin Muslim, nasa Al-Baqarah verse 102. At sinabi dito, they instead follow the magic promoted by the devils during the reign of Solomon. Never did Solomon disbelieve, rather the devils disbelieved. They taught magic to the people along with what had been revealed to the two angels, Harut and Marut, in Babylon. The two angels never taught anyone without saying, "We are only a test for you, so do not abandon your faith." Yet people learned magic that caused grief even between husband and wife, although their magic could not harm anyone except by Allah's will. They learned what harmed them and did not benefit them, although they already knew that whoever buys into magic would have no share in the hereafter. Miserable indeed was the price for which they sold their souls if they only knew. So dito, ang paggamit ng mahika ay isang pagsubok ng pananampalataya. At kung ikaw ay binabalutan, sa tingin mo, binabalutan ng masamang kapangyarihan o kapangyarihan itim or dark magic or kung anumang lihim na karunungan na merong bumabalot, na bulong, orasyon, etc., etc., eh mas lalo mong pagtibayin ang iyong pananampalataya na ikaw bilang tao ay nilikha ng Diyos, binigyan ka ng buhay ng Diyos, at ang buhay mo ay galing sa Diyos. Ngayon, paano mo siya gagamitin?
Gamitin mo siya para sa kaluwalhatian ng Diyos. Kaya nga sa Luntiang Aghama, ang ating panimulang panalangin ay laging luwalhati at parangal sa dakilang kapangyarihan na lumikha sa atin at sa buong sansinukoban. So, yung kantang to o itong panalangin nito ay ating pinupuno sa ating buong katauhan. So, may mga teknik ako na ginagamit na itataas ko ang aking kamay o ipapatong ko ang aking kamay sa aking tuktok, no? At yung 7 chakra point. At dadasalin ko yon para yung kaluwalhatian ng Diyos ay manatili doon. Ang reason ng pagluluwalhati natin sa Panginoong Maykapal is pag niluluwalhati natin siya, it will bounce back to us. Naluluwalhatiin din niya tayo bilang kanyang nilikha. Since niluluwalhati natin ang Diyos at tayo ay larawan ng Panginoong Maykapal, so naluluwalhati din tayo. So gamitin natin ang teknik na ito sa pang-araw-araw nating gawain upang bawat umaga na ating paggising ay makita natin ang kaluwalhatian ng Diyos. At kung kasama mo ang Diyos, ang Panginoon, ang ating mga ninuno, ang diwata sa bawat araw ng ating buhay, paano tayo mamalasin? Tatablan pa ba tayo ng kulam? Maaaring magkaroon tayo ng karamdaman, pero tayo ay nasa pangangalaga ng ating Panginoong Maykapal. So sana tumimo ito sa inyong kaisipan at sa inyong puso na tayo ay mga anak ng Diyos. Hindi lang po ang mga ibang relihiyon. Lahat ng relihiyon, lahat ng mga nagdadasal at lumalapit sa Panginoon ay pinakikinggan. Iisa lang ang Diyos. Kahit napakaraming simbahan, we are all the same. Kahit nasabi mong ikaw pa ay Iglesia ni Cristo, Katoliko, born again Christians, Muslim, Buddhist, Pagano, Wiccan, yes, we are all part of God's family. Kaya nga ito, ako, sabihin natin, anituhan tayo, ako'y nagpapasalamat din sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo, kay Ka Ernie Manalo, o Ernie yata, yung Manalo ngayon, no? Yung founder, Chief Executive Minister, dahil kasi pinangunahan niya ang panalangin para sa kapayapaan. At gayon din tayo, sa ating munting paraan, ay ating isinusulong ang kapayapaan sa buong mundo, hindi lamang sa ating bansa. Kaya nga sana ang mensaheng ito ay tumimo sa inyong puso at kaisipan upang magkaroon ng kapayapaan. At para sa mga tao na iniisip na kayo ay naapektuhan ng kulam, palayain niyo, i-claim niyo ang inyong karapatan. Alalahanin ninyo na kayo ay nilikha ng Diyos, ang larawan ng Diyos ay nasa inyo, kayo ay banal at makapangyarihan. Lumaya ka, sa mga paghihirap at pang-aalipin na ibinibigay sa iyo ng lipunan. So hanggang sa muli, ito ang Apo Adman ng Templong Anituhan ng Luntiang Aghama, nagsasabing, mayari na, pag-asa din. Paalam!